So hello, what's up kapada? So for today's video ay nandito nga po tayo sa bukid mga kapada, and dahil nabanbanog na akong mag voice over ay itatry ko ngayon ang ganito naman na pagbablog. Yung sinasabi ko na agad yung gusto kong sabihin, hindi yung urayin ko pang mag-edit ba.
What?
Ako ay nabannog na. So nandito tayo ngayon sa bukid. Kasama ko si papa ko and andun siya nag kukuligleg. Nagkulkuligleg. Don't worry mga kapada kasi kahit na hindi na ako magbo-voice over ay adan tulat tagayam ti aldaw nga voice over ak ngamhan pay nga tatata nabannugak pay nga ag voice over kas kada edit. So nga actual pay tata ti makita yo kun mangagyo kanyak. Don't worry mga kapada kasi kahit na hindi muna ako magbo-voice over sa ngayon ay maririnig maririnig naman ninyo, maririnig ninyo. Ah, maririnig pa rin ninyo yung tagline kong ay isu agar. Yan. So maririnig nyo pa rin sa akin yun mga kapada. So don't you worry what I said. Uy. Parang nagbo-voice over lang din. So medyo tumitila na yung ulan dito mga kapada at hindi pa po tayo tapos nagbungkal. At giniginaw na nga rin ako mga kapada. Ayan oh. Joke. <laughs> So dapat kita kanya yo adat tinuang. Nuang me. Nuang me.
What?
Yun na ni. Tan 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 tan. <laughs> Makapabalagayam tiyan yung voice voice over. <laughs> No akto gayam nga agsao ka nga ikat. Makakatkatawa akslak mabalbala. Anong kinakausap mo? Hangin! <laughs> Nandito na tayo sa bukid ulit. Namiss ko iyong namiss ko itong angot ba ng ano. Namiss ko itong angot ng pitak.
Ah?
Ito oh. Hmm. Hmm. Nagbanglo. Yung dagi na arte nga tataod ta ke nabangsit ah, para kanya dadayta. Chikid garod. Nagti maramidan niya kapada. Ay, isu agrod. Sa mo baga nga kasjay. Iso lagarod niya, iso lagarodan. Kunak kanya nga nabanugak ag voice overan, iso nga tataket. Hmm, slack malabala so banaod to yan.
よっしゃ
So ayun mga kapada, sa ngayon ay nagbubuskil muna tayo ng ito sa kupis. Buto ng kupis ay itatanim natin. Pero mukhang hindi pa tayo makakatanim ngayon mga kapada kasi nga malakas yung ulan. Nandito tayo sa bukid. Bubungkal pa lang ako tapos nalalayos na <laughs> ng tubig. Sarap maligo sa ulan mga kapada oh. Naligo na ako pero naliligo ulit sa ulan. Pero Kumukulog-kulog pa mga kapada. At malakas na yung ulan. So may plastic dyan sa taas ng cellphone ko kasi nakalimutan ko yung pinaglalagyan ko ng cellphone tuwing nga umuulan. Meron akong pinaglalagyan pero ngayon nakalimutan ko kaya naka-plastic lang muna ako. Yung kaputi ko na tagwa one seven, nilagay ko muna dyan sa cellphone ko para hindi mabasa. La! May kagat na po tayo ng lamok. Kung ano mang insekto yan. Ayan o. Oh. Pinapapak na naman ang ating muka. Ano pang papapakin sa ating muka? Apakapangit na nga. Sisirain pa. Ayun mga kapada, kulang yung ating itinanim. Okay na yan. So sana bukas hindi na umulan para hindi maanod yung ingmula natin. Kahapon na, kaya uuwi na tayo mga kapada. Tapos naman ng ating ginagawa. So basang-basa tayo sa ulan. At meron pa tayong kagat. Hanip ka talaga, insekto ka.
よっしゃ。